Yung lipunan na ginagalawan natin ay nabuo siya ng ganun, yung ganong sistema na yung ang mahihirap ay lalong naghihirap, ang mayayaman ay lalong yumayaman.
Huwag kalimutang mag-like, follow, and subscribe upang manatiling updated sa iba't ibang kwento ng Kayod.
Simula yung B P O talaga, nineties from that. And nung nineties kasi, ano lang yan, encoding and animation. Marami kasing nakaano, hindi lang call center yung nakapaloob sa B P O.
Mm-hmm.
Andyan yung data encoding, animation, and all.
Mm-hmm.
Basta outsourcing. Pasok siya dun sa B P O.
Madami siyang branches.
Ang dami siyang branch. nineties, nag-start sila sa mga ano, sa mga precursor ng mga I T hub. Itong mga I T hubs na to, yung kauna-unahang I T hubs dito sa Pilipinas, yung Eastwood sa Libis, uh, sa Q C.
Q C. Mm-mm.
Isa sa pinakamalaki na rin ngayon, yung B G C. I T hub din siya. Doon mo mapapansin na dito nakakoncentrate yung mga malalaking B P O company. Tinatawag namin parang enclave ng mga ano, andun sila matatagpuan.
Mm.
Kasi ano siya eh, may factor din yung government with this.
Mm.
Kasi sila yung nag, ano, nag-create nung favorable condition na yun para sa mga multinational companies na to eh, na makapasok sa Pilipinas.
Na makapasok.
Unang-una, sinuportahan nila yung pagkakaroon ng mga I T hubs na to. Yung PEZA o yung ano, yung nag-create sila ng mga special economic zone. Ito yung mga ano, yung makikita mo sa mga Subic, mga ganon.
Mm.
That's special economic zone kasi. And doon na rin nila nabuo yung PEZA, Philippine Economic Zone Authority.
Mm-hmm.
Sila yung nag-set dapat ng regulation. Tapos, yung kauna-unahang PEZA accredited na, na hub is actually yung Eastwood kanina nabanggit ko. And with that, nung nagsisimula sila dito, para ma-attract sila is nagbigay sila ng mga, mga tax holiday incentives. For the first eight to ten years ng company, ay hindi sila nagbabayad ng tax.
Tagal. Very enticing yun kung ikaw yung business owner. Kasi malaki yung tax, di ba? And for eight to ten years, wala kang babayaran. Ang laking motivation nun for you.
Diba? Mababa na yung labor cost.
May tax holiday ka pa.
May tax holiday incentives ka pa. And pwede ka pang makapag self-regulate.
Pero nakakalungkot. Kasi sa setup na yun, ang mga mahihirap lalong humihirap at ang mga mayayaman lalong yumayaman.
Ganun talaga yung babalikan din natin when it comes to history kasi, and then sa own personal history ko. Hindi naman ano eh, yung lipunan na ginagalawan natin ay nabuo siya ng ganun, yung ganung sistema na yung ang mahihirap ay lalong naghihirap, ang mayayaman ay lalong yumayaman. Pero totoo kung sa ganung sense, mapapatunayan na yung statement na mayaman yung Pilipinas pero naghihirap yung mamamayang Pilipino. Kasi dahil nga sa mga ganung klaseng exploitation o yung mga taking advantage of our rights. Wala ka na sa isang account.
Mm.
Nangyayari yung floating status pag nagpo-pull out si client o pag nata-terminate na yung contract with client and your company. And pag wala na,